Ano na to?
Asia Pacific Singing Contest na to.
Ate Reg, paano ka napasali sa Asia Pacific Song Contest sa Hong Kong?
Singing Contest.
Singing Contest sa Hong Kong.
Kasi marami naman ako sinasalihan na song fest. Pero first time na singing contest, sabi ko, pwedeng wag na.
Napasali.
<laughs> Pwedeng hindi na kasi matagal na akong may, may recording na ako niyan. Matagal na akong kumakanta professionally. Tapos international na pa. Ah, Southeast Asia kasi siya eh. So, may Australia. So, ganun.
Ang lahat, ang daming kalaban.
Ang dami. So, I, I didn't wanna join. Tapos, pinilit-pilit ako ng manager ko nung time na yun. Sabi ko, hmm, ayoko na sumali, ayoko na sumali. But, anyway, um,
Dito nagsimula eh, natawagin ka sa buong Asia ng Asia's Songbird.
Asia's, oo.
Kasi syempre, pinatunayan mo talaga na
Hindi ko,
Ikaw ang tunay na
ako to, ako ang Asia's Songbird.
sabi daw ba?
Asia's Queen of Song.
Parang gano'n.
<laughs>
Diva of all divas! Freaking Regine Velasquez.